Hello guys. So guys, nag-ayos ako ng aking mga gamit. No, nag-ayos ako guys kasi nga wala na si Lolo. Rest in peace na si Lolo. Para ready na ako guys kung sunduin ako ng aking agency. Meron na akong maaring mapuntahang mga tao guys. Sana maging okay ako doon. Sana okay sila. Matanda na, babae ang aking alaga guys. Pero good family yun. Sabi na ano, ganun naman ang ano ko guys, agent. Laging good, sabihin good. Pero sana nga totoo. Sana totoo. Kasi sabi ko sa kanya guys, gusto ko doon lang sa Hsinchu City. Kasi yung pinaka-bank savings ko nandoon para kung hindi ako mahirapan magde-deposit na mapunta ako sa malayo guys. So nag-ayos ako guys. Tapos yung iba, balak ko sana itapon guys, pero nanghihinayang ako guys kasi mga maayos, binibili ko rin yun. So ipakargo ko na lang, ibigay ko sa kapatid ko. Oh, binukod ko yung aking lagayan. Bibili pa ako ng isa pang trolley bag guys, para hindi ako mahirapan magbuhat-buhat. Ayoko magbuhat-buhat kasi ang sakit sa braso. So bibili pa ako ng malaking trolley bag para hila-hilain ko na lang. So yung ibang mga dress ko na hindi ko talaga siya masyadong type, na order ko sa online. Pero mga ano yan guys, kung sa equivalent pa sa peso ay nasa 1K din sa atin. So kasya yun ng babaeng anak ng kapatid ko. So malungkot dito guys kasi kagabi, start kagabi ako lang mag-isa natulog. Sobrang lungkot. Mahilig kasi ako sa mga dress guys. Hindi ko napansin na dumadami ng mga dress ko, pero hindi na ako mag-order. Last na to. Hindi na ako mag-order kasi okay lang pabalik-balikin ko yung mga to. Kasi dumadami ang aking mga damit. Tapos pamimigay ko lang pagka ganitong maglilipat ako. Kasi ano, sobrang dami. So, need kong ayusin para hindi ako, ano, para organize talaga, maayos yung paglipat ko. Hindi nagkalat-kalat. Kaya naibukod ko dress. Puro dress yung trolley na yan. Dress, dress lahat. So, hindi ko na siya guys pahabain ba ang haba na ng video.